Hello, magandang araw, si Marlon. So, nandito tayo sa Urban Deca Homes Ortigas and makulimlim na panahon at medyo mahangin kasi lately medyo nag-uulan nga. So, pag-usapan natin ngayon yung security ng Deca, ng Urban Deca Homes Ortigas. Ayan. So, nandito tayo banda sa ano to eh, mga ginagawang bagong building. Yan. Ganyan, ganyan siya kabilis <laughs> actually magawa. Pero balik tayo dun sa sinasabi ko, security ng ano, gaano ba kaligtas yung isang facilities ng Urban Deca Homes Ortigas. Actually, ang kagandahan ng mga condo is ano yan eh, dinesign for security. Dito sa Urban Deca Homes Ortigas is 24/7 yung mga CCTV natin dito. Yan. Even yung parking area, may mga security camera. Tapos may mga 24/7 na security rin ang umiikot. So pagdating sa security is ginagawa ng paraan ng management na ligtas yung mga residente. Kasi kaya ka nga nag-condo eh. Kasi ayaw mo ng ano eh, ayaw mo ng hindi ka ligtas eh. Diba? So yun ang pinaka-goal talaga ng pagkakaroon ng gated wall na environment. Yan. So ang kagandahan pa rito sa Urban Deca Homes Ortigas is yung ano nila, yung elevator, merong access card. So kung saan ka naka-locate, kung halimbawa nasa third floor ka, meron kang access card na for third floor only. Hindi ka pwedeng umakyat, hindi ka pwedeng bumaba. Ganun siya. Specific. So, ano namang ano nun, anong kagandahan nun? Ang kagandahan nun, pag may mga anak ka na pwede mong iwan or talaga wala, eh, kumbaga gipitan sa gipitan, di ba? Eh, kailangan mo mag-iwan eh. Kumbaga, may kailangan kang asikasuhin, di ba? Alam mo na yung mga anak mo is ligtas sila, na walang aakyat dun sa kwarto nila at para istorbohin sila, di ba? Kaya kayo as pag residente natutulog, di ba? Or may ginagawa doon sa loob mismo ng condo nyo, alam nyo yung sa area nyo is ano sila yung mga residente mismo dun sa floor. Kasi hindi ka nga pwedeng umakyat <laughs> ng basta-basta eh, di ba? So yun ang kagandahan ng gated wall ng Urban Deca Homes Ortigas. Tapos 24/7 yung securities nila. So Ayun din kasi ino-offer eh, di ba? Na yung isang closed environment is mas secure yung area, di ba? Eh, ang kagandahan pa rito, siyempre, ano eh, malapit din tayo dito sa police station, di ba? Along ano lang to, pag walking distance din dito sa police station, malapit lang sa SM East Ortigas. Yun ang kagandahan ng security ng Urban Deca Homes Ortigas. So, may police station, malapit. Yan. So, if ever na may talagang worst comes to worst na scenario, eh may re-responde at re-responde. Ganun po siya. Tapos siyempre, usually hindi na kailangan minsan talaga kasi hindi na kailangan paabutin pa dun sa ano eh, sa mga police station. Kung kaya naman i-handle talaga ng mga securities natin, eh mas maganda na, 'di ba? Ganun naman siya eh. So, yun. Tapos dito, ang kagandahan dito, yung mga bata na mga naglalaro, yan. Freely sila naglalaro. Anong ibig sabihin ng freely na naglalaro? Alam mo, ligtas eh. 'Di ba? May mga playground dito, mini playground, nagtatakbuhan yung mga bata. So, yun. Tapos, since na-secure yung area, yung community is same din, 'di ba? Na ang goal is, 'di ba, kung halimbawa, kung pare-parehas ng concern is security, security doon sa isang environment, lahat ng mga tao na nandoon is most probably magsisiguraduhan sila na safe yung mga nandoon sa loob, 'di ba? So yun. So nandito tayo sa mismong amenities area. Yan. Ito yung mini park nila. Elevated to. Yan. Elevated siya. I don't know bakit in-elevate. Pero siguro aesthetic ginawa na nila. Yan. Ano to eh? Ginagawang building. So almost done na rin. Malapit na rin matapos. Diba? So yan oh, kita nyo <laughs> kung gaan. Para kang ano, wala sa Metro Manila. Parang wala ka sa Pasig actually. Nasa ibang lugar ka kasi nga yung ano, yung environment mo is una, siyempre malaki, 13 hectares to. And yung amenities area is malaki rin, 1.3 hectares yung laki. So feeling mo pag nandito ka, wala ka sa Metro Manila kasi nga ano siya eh, bibihira ka makakakita ng ganito sa <laughs> Metro Manila, condo unit, di ba?
Yan. So, itong amenities area, yan. Meron tayong lagoon. Yan. Minsan naririnig mo may ano, tumutunog na malakas, 'di ba? Ano yan eh, ongoing kasi yung construction. Yan. So, yun, mabalik nga tayo sa sinasabi ko na security ng lugar natin is pinapanatili ng mga ano, ng mga nasa admin, 'di ba? Na sige, kasi ano yan eh, kasama rin sa binabayaran po ng mga unit owners po yan eh, yung security. Yan. Ang kagandahan lang dito, 'di ba? Pag yung environment mo is malaki, marami kayong maghahati, 'di ba? Since na marami <laughs> kayong maghahati doon sa security, mas napapagaan yung pagbabayad nyo. So, yun, kaya may mga monthly dues, doon na pupunta yung ano nyo, ibinabayad ng mga unit owner. So, ganun ang nangyayari dyan. Yan. And siyempre, eto namang admin ay hindi nagpapabaya dun sa mga obligasyon nila. So, minsan pa nga nakikita ko rito yung mga security guard natin is daily po yun ah. Daily <laughs> silang nag-a-assemble just to talk, to have a small huddle para doon sa mga kailangan i-address na concern. So, yun, maraming ways na mapapapanatili yung security ng environment. Una, syempre gated wall to. At bago ka pumasok, may security guard, tatanungin yung community ID mo. Yan. Pag wala, kailangan mo bigay ng ano or hindi ka papapasukin. Depende dun sa security guard. 'Di ba? Tapos may 24/7 na mga security guard na umiikot. Yun, 24/7 sila na umiikot. Tapos meron ding nakapalibot na 24/7 na camera sa buong establishmento. <laughs> Lalim, lalim na Tagalog. O, tapos meron ding mga naka-install na 24/7 na mga camera doon mismo sa parking slot, parking area. So pagdating sa security, talagang puspos, marami yung nilalagay. Same time is meron ding access card, di ba? Bago umakyat dun sa taas, may access card.
Yung mga unit owner. So nandun yun sa elevator, kailangan nilang itap. Pag hindi sila taga doon, hindi nila mapupuntahan yung mismong floor. So yung mga pumupunta doon sa mismong floor eh mga taga doon mismo. So makikita at makikita nyo na pag unit owner na kayo is secured at alam niyo yung mga tao, kilala niyo yung mga nandun sa floor nyo. Yan. Tapos, siyempre, bago umakyat, may mga designated security guards tayo doon per building. Yan. And yun nga yung kagandahan sa area natin. So, the admin itself, the company itself is taking responsibility doon sa security ng mga taong nag-stay or homeowners ng Urban Deca Homes Ortigas. So this is a prime location ng 8990. So sinisigurado nila na well managed yung establishment. So ayun, bago ako matapos, sabihin ko lang <laughs> ang malaking bagay na ito, magandang bagay na ito, na we are open for referral partners. So anong ibig sabihin nito? If you have someone na kakilala na gustong kumuha ng condo, sabihan nyo lang po ako. You are entitled for 20,000 pesos each for a successful referral dun sa ano natin, sa ginagawa nating program. And ang process doon, once na ma-approve po yung financing at ma-approve na po yung commission, yan, kasi commission based po tayo rito, is ibibigay po natin yan, diba? By the record, i-records po natin at may mga documents po tayong papakita na you receive the amount na pinag-usapan natin, which is 20,000 pesos per condo. Yun po yung sa ano, sa 2 bedroom. Pero pag 3 bedroom, siyempre mas malaki po yan. And as of now kasi walang available na 3 bedroom eh. Madalang kasi mabilis na nauubos. So yun lang. Maraming maraming salamat ulit sa pagtiis nyo, <laughs> pakikinig nyo sa akin dito sa 12 minutes na kwentuhan natin. And if you have any further concern, let me know. PM PM lang para I can reach out at matulungan kayo sa mga concerns po ninyo. So yun lang, maraming maraming salamat. By the way, ako nga si Marlon and nandito tayo sa Urban Deca Homes Ortigas. Bye bye!